Hmm. Huh? Hmm. Murog-murog siya.
Sir.
Kurog-kurog siya pre. Murog siya ba? Wal dili man sa init bay. Oh, maglibog ka ba? Kay dili sa init ba? Oh? Hindi siya
Tubig. Saka lagyan natin ng asin.
Kalimtan na nako ni pre kay kung dili ni musukag dugo kay kali sa ilalim bay. Sabi ko. So yun tol, magandang gabi sa ating lahat, sa mapagpala sa inyo tol.
So, tayo dito.
So ngayong gabi tol, update po tayo sa kalagayan ni Oscar dahil biglaan po ito tol.
Sabi na talaga na abutin mo hindi tayo naabutan
Saka uh, andito po si Brother G.
sa pagkalitan natin
Post tol, napasugod bigla dahil
dito
uh, kaiba po talaga yung ano ko tol, yung
update ko dahil sa nangyayari
ano natin tol, yung duda natin o pakiramdam natin tol.
ang ginawa ng
Kasi nanghihina yung katawan ni Oscar tol. Saka
ano,
parang hindi ito normal na sakit lang po, no?
nanginginig na
Yung uh, dinadala ni Oscar ngayon.
ginawa
So, kaiba po yung pakiramdam ni Oscar tol. Kaya napasugod kaagad si Brother G.
isa po yung
Post dito. Dahil yung hinala namin dito tol, baka siguro nakulam siya dito. O baka nakulam siya. Dahil, dahil tol yung uh, iba yung napanood nyo tol, yung pagsugod dito ng babae magkulam. Hindi natin alam tol kung bakit nagalit na galit siya ka Oscar. Dahil ba siguro sa pagtraidor ni, ni Oscar sa kanya. So pagpasensyaan nyo na tol, no? Sobrang lakas talaga ng ulan tol. Kaya shout out po sa inyo sa lahat ng mga solid supporter natin dyan. Uh, lahat na nagmamahal sa atin. Mahal na mahal ko kayo tol. Lagi nyo pong tandaan yan. Uh, wala po tayo dito kung hindi po dahil po sa inyo. Lubos na mahal na mahal ko po kayo. So, maraming salamat po tol sa solid na suporta po ninyo. At lalo na po sa pagmamahal niyo po kay Oscar. Maraming salamat po sa inyo tol. Uh, ma'am and sir, salamat po sa inyo. Alam niyo na po kung sino kayo. Uh, mega love, shout out sa inyo lahat. Yan mga idol, oh. Mga idol. At kay, shout out din pala kay Mami Celia. Shout out kay ma'am. Shout out sa mami na. Uh, so, ano talaga yung ano ko tol? Uh, Yung duda ko dito, kinulam to si Oscar, no? Dahil naramdaman natin yan nung kinulam tayo ng babae mangkukulam. So, pagpasensyaan tayo sa upo natin to, no? Pasensya na po, ganito po yung upo natin. Ayan. So, sa ngayon to, nandito kami sa bahay po ng lola ko po, no? Ngayon, nandito tayo sa bahay ng lola ko sa ngayon. Dahil mas ano si Oscar dito, mas maganda yung paghiga niya. Sa doon sa amin na yung foam ba, hindi, baka hindi siya sanay. So, yung hinala ko talaga dito tol, kinulam to si Oscar. So, baka mapuntahan natin yung ha?
Kailan tong ano na to? Lagnat na to? Eh, ilang araw na itong lagnat mo?
Mag-ura mo ni?
Nagura?
Hmm. Ah, kaabte ka ng Oscar? Kanina, ano tol? Si Oscar. Maliksi pa yan si Oscar tol. Biglaan lang, magbiglaan. Pero nung nakaraan, gumanito din siya pero hindi gaanong katagal. Palagay ko talaga tol, mayroong kinalaman talaga yung babae mangkukulam dito.
Ito,
Magpainom na ko na eh.
Oo,
Oh. Magura na kainom na.
ah, bagura.
Oh.
Pero tao na eh, gamay ra to.
Paano? Wala kayong tarog ka na eh?
Ngayon, bagura, di ko makaon ba.
Wala. Wala siyang gana ngayong kumain tol. Si Oscar.
Kanina, pagdating ko, grabe nginig niya ba.
Ninig siya no.
Hmm.
Oh, nagkurog-kurog ko mga siya oh. Oh. Kurog-kurog gid si Oscar tol. Oh. Nanginig gid siya oh.
Kurog sa kapit ba?
Huh?
Kaya lang yung kaya ng bata ang
Uy, Oscar eh. Hmm. Hmm. Huh? Hmm. Kurog-kurog siya.
Sir,
Kurog-kurog siya pre. Ngurog siya ba? Wala dili man sa init bay. Oh, maglibog ka ba? Kay dili sa init ba? Oh? Hindi sa
nasa sulod ang kalentura ni pre.
dili ni duda na yun ako jud na jud ni kuan jud. Na jud ni kinalaman jud ning babae mangkukulam man ni bay. Dili man sa init jud, lahi man tong kuan.
Hmm. Dili dili, bugnaw men to.
Bugnaw kay no. Biglaan kasi to nangyari tol. Kanina sobrang lakas pa ni Oscar kanina tol, bigla lang ganito ba?
Hmm.
Bigla lang gumanito yung ano ni Oscar ba? Kaya ang plano ang kuan mo ani nasabutan na mo Jipogs murag kuan jud apil jud ning babae mangkukulam ni.
Ulam nila.
Wala pa man po noon si Oscar nga nisuka sa dugo.
Hmm.
Wala pa na siya, ingana pa na siya.
Bago bulong kanin mo.
Pero niaging adlaw, ningana po siya, pero kadali ra.
Ulam ni bay.
Kulam siguro no?
Ulam ni.
Duda ako, duda, duda namin tol, kulam to tol.
Kailangan mo ulam.
Kuan ko bay, paimnon tanig kuan eh, si Oscar. Nang kuan ba, maligamgam ba niya, nay asin, no?
Ah, pwede na lang sa kay. Wala na lang. Kaya kasi.
Lagyan natin ano tol, maligamgam na tubig, saka lagyan natin ng asin.
Yan kami asin.
Lagyan ng asin. Duda jud ko na bay, kulam jud ba.
Ulam.
Kung tama, tama lang init ba, dili kay init.
At least makuha na yun. Malasahan niya ba na asin.
Hmm.
Ambal gyapon guro na sa pan.
Hmm.
Ganun.
Nungurog jud siya bay. Pada Dansky, wala kadto sa Dansky kay busy pa si Dansky.
Dito ko.
Oh.
Bago pa man na ano December.
Hmm. So, yan. Si Brother Dansky, hindi pa po nakapunta si
Kasi nakapunta ko
Dansky, no, dahil meron na pong bago lang po.
Kabago lang na ano, ito yung kapatid niya.
Yung bago lang na living yung kapatid ni brother.
Ano
Kaya alam natin tol, ang pinagdaanan ni Brother Dansky tol, no? Sobrang hirap ng ganun tol. So, kailangan pa rin magpatuloy, no? Si Oscar, painumin natin dito ng ano tol, yung maligamgam na may asin. Maligamgam, maligamgam na tubig na may asin. Uh, napaka-importante yan tol. Lalo sa mga bad spirit.
Mo, mo na to kay.
Uh, inumin natin si Oscar, no?
Ano na to?
Ang init ang ano yun.
What? Sabi yan.
Init ito guys.
Hmm?
Saan siya yung kuan ba? Hindi siya init guys.
Dila sulod na bay. Bugnaw no.
Ano kayo eh?
Yung lawas bugnaw.
Ano kayo ba? Ano, muro bisa to guys. Ah, ano?
Palitan na ko ni pre kay kung dili ni musukag dugo bay kasi dali sa ilalom bay kick up na niyo. Oscar, ini na Oscar. Kaibigan. Ano na kaibigan? Bang hinay hinay lang hinay.
Minum ka kaibigan.
Hinay hinay lang hinay. Tama sa ano hinay lang kaibigan. Udah ko eh.
Minum ka. Minum ka ng ano.
Ano kaibigan? Dali kaibigan ha, may asin kaibigan. Hmm, ano? Iya. Ang urog na sabay.
Hindi
Okay, balik lagi kaibigan.
Kaya mo kaibigan para sabi ako na ako.
Nakakuan man lagi ka pre, nakabante man lagi pre, nag nahiringkot daw.
Ah.
Oh.
Nagdala ko ba ng ganito sa Ganito ko tayo.
Ha? Kanina alam ko ni ulan pre.
Kaya, hindi ko na ito kayo.
Ulan pa dito dai.
Ganito eh.
Abe, hindi ka makadto no. Ay, gusto kay ulan ba?
Hindi ka na kasi ganito niyo.
Wala eh, wala ka to ko. So,
Wala ka
ang gagawin namin dito ka Oscar tol, ano lang. Ano lang muna namin si Oscar. Ah, uh, tawag yan. Ah, uh, Tagalog sa kanya no. Maniid ta.
Masdan ba?
Ah, magkuhan lang tayo.
Masdan na si Oscar ba?
Pagmasdan na namin yung pakiramdam ni Oscar tol. Kapag ito, uh, dumaan ng tatlong araw, hindi pa siya, kasi kapag kinulab ka pa rin, suka, may dugo na. Suka ka kandi.
Pag ano, pag tatlong araw nang nakalipas,
Depende sa gipagkuhan sa mo ba. Pag wala pa ni, ipainom na ako ng paracetamol gina.
pag tatlong araw nakalipas ba,
Kaya, oh, tanaw, nangurog yun ba? Oh? Huh?
grabe.
Nagkurog yun siya ba? Grabe yung kuhan ni Oscar. Oh.
Ayun lang, pag tulog ka daw, tatlong araw na nakalipas, ano yan, i-check up na lang.
Siguro na check up, no? Unsa may kuha ako? I D ra na nako no.
Hmm.
Dili na mangailangan I D niya. Wala ra ba ni I D ni Oscar?
Ikaw may magdala na.
Gani no.
Hindi kayo? Tinuod ba?
Kuha niya din kung kuhan by duda, kulam dyan eh.
Kulam dito na. Na, doktor, di na ba to nagkulam?
Ha?
Wala na
Agay no. So, yung mga doktor tol, hindi talaga yan naniniwala sa kulam, no? Yung mga albularyo, no? Tuo dyan sila. Mga albularyo. Ano yan nila, alam na nila. Wala ni tarog kaon ba?
Hmm?
Wala ni tarog kaon karon.
Ano, ano, ko. Marte yung ginom, tubig ra.
Pero kaon na siya, pero gamay ra. Lahi ra tong normal kasi ba?
Ano? Ano ni siya kuan?
Imbis na tambok-tambok na to siya.
Delikado ba ng delikado ko? Ah, kailangan gid sa kailangan gid sa kay resulta wala wala ang ito finding kay nakulam gid.
Walay finding ba? Kuan po tanay ba kay di ta ka biyahe-biyahe dito.
Hmm. Hmm. Punta ko dito kasi uh, ano kami
May ano kasi yung motor natin tol, may problema, may sira kasi yung motor natin.
may may nag-usap kami kanina na kailangan ko kung anong nangyari kay Oscar. Ilang araw na kasi sila ngayon hindi nakapag ano, naka-update. Mga gamot na siya. Malaklos na rin ano.
Kalit-kalit-kalit ra po ni panghitabo niya.
Oscar. Uh, punta ko sa
Atong niagi, yung nakaraan tol, ganun man ito si Oscar, hindi lang ako nag ano, ah, uh, ano ba? Sa Tagalog na nabalaka.
Nagalala.
Uh, hindi lang ako nag-alala kasi biglang nawala lang yung ganito niya. Ito kasi ngayon, biglaan din. Tapos hanggang ngayon, anong oras na?
Nag-alala siya.
Ganito pa rin si Oscar tol.
Wala ka nabalaka ba?
So, ayan. Pagmasdan lang namin tol kung anong pakiramdam ni Oscar.
Gabi, kagabi pre, nag-ano ko dito. Nag-vlog ako pre. Mga alas, ano, alas diyes na gabi.
Oh.
May nakita ko doon ba sa ano, sa likod ng bahay namin may dumaan na pusa. Nagmasid sa kanya, nagmasid sa akin ba? Pero yung mga pusa doon, alam ko kung sino yung mga pusa doon, yung mga pusa kay kapitbahay naman, pero ano doon. Yung nakita ko parang ano yung pusa ba? Parang galit ba? Yun, hindi, hindi ko lang nilapitan eh. Sa laban yun.
Kasi nagkuhan to?
Nagmasid ba?
Kasi ito ba?
Ano mo? Kaya
Yung kung ano lang na, talaga natin tol, no? Yung pinagkakataka natin, ba't alam nila yung bawat isa sa amin yung bahay namin, no? Yung, yung ano natin tol.
Wala pa yung nagpambre eh.
Ha? Dali ni, itong nakaraan ni ato diri tong kuan.
Wala pa nagpambre eh.
Babae ng kukulam ba? Ato diri. Okay, kung doon no, kulam dito Oscar. Di ba tol, nung upload natin, di ba ano dito yung babaeng kukulam?
Wala kayo
Dito sa bahay natin. Kaya malakas talaga yung kutob natin tol na si Oscar kinulam talaga. So, ayan tol. Ano din tayo, nabahala din tayo tol kasi parang ano ko na to si Oscar eh.
Wala
Parang bunsong kapatid ko na to.
natin
Hmm. Alam ko tol, pagsubok na namin to ni Oscar. Ah, uh, pinapatatag lang tayo tol. Pero kahit hindi ko yan kano-ano si Oscar tol. Ano tayo, nababahala tayo tol, no? Lalo na sa kalagayan niya ngayon. Ah, uh, ganito. Pero ano tol, hindi lang tayo masyadong maproblema dahil alam natin tol yung problema, meron talaga yung ano tol, no?
bahay
Meron talaga yan, ano? Ah, uh, tawag din sa ano yun? Tagalog. Meron niyang ano, solusyon. Meron niyang solusyon yung bawat problema natin tol. Alam ko, pinapatatag lang tayo pagsubok na to. Lalo na sa amin ni Oscar. Lahat kami ngayon nga problema. So, ayan. So, ayan tol, no? Pagmasdan na natin ito, tol. Pagmasdan na natin tol yung pakiramdam ni Oscar dahil nandito naman tayo.
Yun.
Ah,
Ah, uh,
uh,
yun, ah, i-share ko itong video
uh, ko lang kung ano ngayon tol. Uh, update, update ko na lang kayo tol.
like, share, and subscribe.
So hanggang dito na lang to tol, no? Mag-update na lang po ako sa inyo kung kumusta si Oscar. So sana tol, uh, like nyo itong video na to, paki-share and more, more comment tol.
Yun, ah, kayo like,
More comment. Ayan. Please tol.
okay natin.
Uh, paki-share. Ayan. Maraming salamat sa inyo po tol. God bless po sa inyo.
Adjust ka lang.
Mahal na mahal ko kayo tol. At huwag nyo sanang kalimutan tol na suportahan yung ano natin ngayon, yung bumisita sa atin, Brother G-Pogs tol. Huwag nyo sanang kalimutan tol na suportahan din G-Pogs T V. And also, kung bago lang po kayo sa channel natin, Night Ghost T V tol, panoorin nyo po mga tol kung ano po ang kwento ni ang batang ito, si Oscar. Ito po yung natulungan natin tol na Ah, naligaw ng landas. Pero ngayon nagbago na. So sana tuloy-tuloy na to tol. Ah, pinagdasal natin palagi. So yun lang tol. Ah, mag-update na lang po ako sa inyo. God bless po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo.